Habang ako'y nag-i-scroll sa social media, biglang may pumukaw sa aking atensyon. Bukod sa mura pa, ang mga rekado nito ay available dito sa amin. Uunahan ko na po kayo, yung itim sa aking kuko, yan po ay uling na hindi matanggal-tanggal. Nakailang hugas na nga ako dito pero nakakasura, ayaw talaga akong iwanan. Nang mabili ko na nga ang mga rekado ay sinimulan ko na itong i-prepare. Sinimulan ko na nga ang balatan itong aking mga sibuyas at akin ang hihiwain. Pa-cubes nga palang hiwa doon sa aking pinapanood pero ako hindi na.
Kasi naisip ko, ba't ko papagagandahin, eh ako lang naman ang kakain.
Pero iba-iba talaga tayo kung paano magluto. Meron talagang maseselan lalo na sa pagdating ng hiwaan. Sa mga sandaling ito, naisipan kong lagyan ng style ang aking lulutuin. Naghiwa nga lang ako dito ng pabilog na hugis itlog, agoy. Hay nako Del, kung ano-ano na naman ang nasa isip mo. Paminsan-minsan din kasi ay kailangan din naman nating maging artistic. Artistic ba talaga yun? Buti na lang nakita ko tong recipe na ito kahit papano may na-vlog na naman ako. Kung nakita nyo ang aking post dito sa aking page ay alam kong alam nyo na ang aking lulutuin. Pwedeng pwede itong pampulutan, pangulam at kagaya ko, pinapakulaang. Nang matapos ko ang hiwain itong aking sibuyas ay sunod ko namang hiniwa itong aking siling pansigang. Dahil hindi naman ako mahilig sa maanghang kaya dalawa lang ang ginamit ko dito. Pero kung mahilig kayo sa maanghang, pwede nyo itong lagyan ng siling pula. Nakakatuwa nga naman sa panahong ito kasi lahat pwedeng pwede mo nang lutuin sa pamamagitan ng panonood lamang sa social media. Hindi kagaya noon, kailangan mo pang isulat o magtanong doon sa mga nakakaalam ng recipe. Ngayon, kapag may cellphone ka at kapag may load ka ay talaga namang kadaling-kadali na. Pagkatapos ko ang hiwain ng aking siling pansigang ay sunod ko namang ipiprepare itong ating century tuna. I-drain nga lang natin ito para maging tuyo at mawala ang mga mantika nito. Noon, kapag sinabing sisig, karne talaga ang maiisip mo, pero ngayon pwede na pala ang tuna. Napakamura, napakasimple at pwedeng pwede nyo itong gawin sa inyong tahanan. Kaya ko nga rin pala naisipang magluto nito kasi naisipan ko yung aking homemade mayonnaise para kahit papano yung magamit ko na. Hindi naman ako kumakain ng tinapay kaya hindi ko siya nagagamit bilang palaman. Nang matapos ko na palang i-prepare ang aking mga lulutuin ay sinindihan ko na ang aking panggatong. Kung may magtatanong kung may gasol, meron naman po, kaso mas prepared ko lang talaga magluto sa kahoy. At nang mainit na nga itong ating kawali ay nilagyan ko na nga ito ng mantika. Kagaya ko rin ba kayo na ginagamit ang kamay para tingnan kung mainit na? At nang maramdaman kong mainit na ay inilagay ko na nga itong sibuyas. At pagkatapos ay imemekos-mekos lamang natin ito hanggang maging golden brown. Hindi ko na nga isinama ang aking mga binilog-bilog na sibuyas kanina dahil yun ipantapings. Alam mo yung feeling na dalawang minuto pa lang akong nag-e-edit pero nagugutom na ako. Charis. At nang maging golden brown na nga itong aking sibuyas ay sunod ko namang inilagay itong century tuna. Magdahan-dahan nga lang mga chinggo at natilamsik siya.
Oh no!
Nakailang beses nga akong natilamsikan and so sad talaga namang napakasakit ay. Gumamit na lang po kayo ng mahabang sandok para kahit papano yung malayo-layo naman kayong matalsikan. Kailangan munang matuyo at maging crispy itong ating tuna bago natin ilagay ang mga iba pang ingredients. Kaya mas maganda kapag drain na drain talaga itong inyong tuna. Itong sizzling tuna sisig nga pala ay tiyak na magugustuhan ng iyong mga chikiting.
Huwag niyo po itong tigilan sa paghalo dahil madaling masunog ang ilalim. Kasi tinigilan ko ito ng halo kanina ay nakita ko nasunog agad yung ilalim kaya ayan, hindi ko na tinigilan. Hindi ko na ito masyadong pinakrispy kasi gusto ko medyo juicy. Kaya nung makita kong naging brownish na ay sunod ko namang inilagay na itong mga rekado. Inilagay ko na nga pala dito itong ating siling pansigang. Hindi ko nga pala inubos kasi sabi ko baka mamaya umanghang. Nung aking tinigilan ng paghahalo ay nakita ko talagang ilalim ay talaga namang pasunog na. Kung makikita nyo tuloy parang kakaunti na talaga. Naglagay na nga ako dito ng seasoning at saka paminta para mas lalo siyang lumasa. Natuwa naman ako at hindi na ako bumili pa ng mamahaling mayonnaise. At ito na nga po pala ang homemade mayonnaise na ginawa ko nung nakaraang araw. Naglagay na nga lang ako dito ng dalawang kutsara kasi parang kakaunti lang naman ito. At pagkatapos ay minekos-mekos ko na nga ito para magkahalo at saka maging well blended. Kung tutuusin ay wala talaga sa plano ko ang magluto nito ngayon. Kung hindi ko nga lang napanood yung content na yun ay talaga namang ewan ko, wala siguro akong maiba-vlog ngayon. At pagkatapos kong magmekos-mekos ay nilagyan ko na nga ito ng toyo. Huwag niyong damihan yung sakto laang. Sakto laang na magkalasa at magkakulay itong ating sisig. Haluin nga lang natin ito ng mabuti para maging well blended naman itong ating niluluto. Paborito ko kasi talaga itong mayonnaise kaya pag mga pagkain may mayonnaise talaga ay talaga namang for the go. At nang mailagay ko na nga lahat ng ingredients nitong ating sisig ay sunod ko namang inilagay itong itlog. Yung iba sa kanila nilalagay ang itlog kapag luto na ang kanilang sisig, pero ako gustong gusto ko kasing lutong-luto ang itlog kaya inilagay ko na rin dito. At pagkatapos kong ilagay ang itlog ay hinalo-halo ko na nga muna ito. Iba-iba nga po pala ang version ng sisig kaya depende po yun sa inyo kung anong version po ang magugustuhan nyo. Habang ako'y nagluluto ay hindi ko talaga mapigilang magutom. E sino ba naman ang hindi magugutom habang nagluluto ako dito ay hindi pa naman talaga ako kumakain. At sabi ko nga pala sa inyo, ako po talaga ang tipo ng tao na gusto kong creamy-creamy talaga yung aking pagkain. Kaya kung inyo nga pong titingnan ay nagdagdag na naman ako dito ng mayonnaise, yung aking homemade mayonnaise. At para nga naman dumami-dami itong aking sisig ay naglagay pa ulit ako ng isa pang itlog. Isa nga po pala sa dahilan kung bakit nagawa ko tong vlog na to ay para to sa aking first year anniversary nitong aking F B page. Hindi ko nga po talaga akalain na umabot na pala ako dito ng isang taon. Isang taon na itong aking page pero ngayong twenty twenty-four lang talaga ako naging active dito. Maraming thank you nga pala sa mga taong nag engage at patuloy na sumusuporta dito sa aking maliit na page. And also maraming maraming thank you nga po pala sa aking mga star sender. Maaari nyo nga po pala akong suportahan sa pamamagitan ng pag-share, pag-like at pag-comment po dito sa aking mga videos. Sana po ay hindi po kayo magsawang sumuporta sa akin hanggang sa makuha ko po ang aking stream ads requirements. Nais ko rin po palang batiin ang aking kapatid na naka-reach na ng kanyang stream ads na meron na siyang ads ngayon na walang iba kundi si Maria Delia Malabarbas. Congratulations sis! At sa wakas, naluto na rin ang ating sizzling century tuna sisig. Please, pakisupport na rin po ng aking other social media accounts. Thank you so much for watching. Kain po tayo. God bless!